Ano ang lupa? Ang lupa ay ang bahagi ng sangkalupaan kung saan tumutubo ang mga halaman. Binubuo ito ng buhangin, burak, at mga butil ng luwad na may halong tubig, hangin, at marami pang ibang mga mikroorganismo. Ang lupang itim ay isang maliit na bahagi ng lupa na binubuo ng mga bulok na bagay na organiko. Nagiging masustansya ang lupang itim sa tulong ng mga mikroorganismo. Ang sustansya na dala ng mga mikroorganismo ay nagiging pagkain ng ating mga halaman. Sa bawat yugto ng pagkabulok, nagtatrabaho ang mga mikroorganismo sa lupa upang gawin ang bagay na organiko sa lupang itim. Kasama sa mga mikroorganismong ito, ang onggo at bakterya.